Jordan! Jordan, mag-usap tayo. Jordan, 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 mag-usap tayo, please.
Bakit mo nagawa sa akin to? Bakit mo ko niloko?
Natakot ako. Natakot ako na baka masira tayo ulit. Dahil dito.
Cristy, kinausap pa kita? Di ba sinabi ko naman sa'yo na tatanggapin ko kahit si Leon ang ama? Nangako ko na hindi kita iiwan. Pagkatapos ano? Ginawa mo pa rin to?
Jordan, Jordan, please. Please, wag ka naman mag-isip ng ganyan. Please, please, please.
You betrayed me. You betrayed me.
Jordan.
Hindi ko na alam kung kaya ko pang pagtiwalaan yung mga sasabihin mo sa akin.
Hindi, Jordan, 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 please. Jordan, Jordan. Jordan, please, wag kang mag-isip ng ganyan. Ha? Wala na akong ibang tinatago. Wala na, last na to. Promise, promise. Promise, babe.
Sa tingin mo ba maniniwala pa ako?
Nakikialam ka? Bakit? Anong gusto mo mangyari?
Kapal ng mukha mo.
Bakit? Ha? Ako? Ako sisisihin mo? Ha? Bakit? Ako ba nanloko? Hindi ba yung pinsan mo? Siya ang punot dulo ng lahat na nangyayari na to! Kayo, mga sinungaling! A one step closer to me!
Sandali! Sandali!
Tama na, Tina!
Sandali! Tama na! Tama na! Tama na!
Hindi! Sandali!
Tama na!
Isa ka ba? Isa ka ba? Wala kang kwenta, babae!
Sandali lang!
Di ba isa ka professor? Ha? Di ba professor ka? Ano tinuturo mo sa mga estudyante mo? Ha?
At hindi ko pagsisisihan ang ginawa ko dahil ayoko mapunta sa'yo ang manugang ko.
Tired of being liar! Ha? Society subordinate signature?
Wala kang kwentang babae!
Bakit? I-compare mo ba ako? I-compare mo ako sa anak mo na pinagsawaan na ng lahat ng lalaki sa mundo!
Huwag ka magpapakita sa akin! Huwag ka magpapakita sa akin!
Please stop fighting na po.
Let's go! Let's go!
Kapal na mukha! Jordan!
Zaira, ito ba yung dahilan na itinawag mo sa akin? Ha?
Bakit? Ha? Hindi ba dapat magpasalamat ka sa akin, Jeff? Dahil in-expose ko na lahat ng totoo?
Kailangan umabot sa ganito? Hindi mo nakita mas napahiya si Jordan sa'yo!
Jeff, pinakiusapan ko siya ng maayos. Hindi siya nakikinig sa akin and he left me with no choice!
No choice? Sigurado ka? Hindi ba ginusto mo rin to?
Alam mo, wala akong pakialam sa opinion mo. Si Jordan lang ang importante ngayon sa akin and he needs me now!
Tumigil ka na! At tahimikin mo yung kapatid ko. Once and for all. Tama na!
Jeff.
Tama na nga eh! Tumigil ka na! Zaira, umalis ka muna. You've done enough for the day. Umalis ka na.
Sabihin mo sa akin, ha?
Ilang kasinungalingan pa ang kailangan kong tiisin, ha? Ang kailangan kong tanggapin?
Jordan, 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 please! Huwag naman nating hayaan na mas lalo lang tayong masira ng dahil lang dito.
Nang dahil lang dito? Hindi mo ba nakita yung nangyari doon sa loob? Binilad mo lang naman ako sa kahihiyan dahil sa panloloko mo!
Pero sana kasi naiintindihan mo kung saan ako nanggagaling.
Cristy naman! Lahat na ng pang-unawa binigay ko sa'yo! Kahit na paulit-ulit mo ako sinasaktan! Bakit ba ang hirap mo mahalin? Bakit ba pinahihirapan mo ako mahalin ka?
Jordan, sabihin mo na lang sa akin, sabihin mo sa akin, anong pwede kong gawin para bumalik tayo sa dati? Para mapatawad mo ulit ako. Sabihin mo.
Listen to me. I don't think babalik pa tayo sa dati pagkatapos ng nangyari ngayon.
Babe, babe.
And I don't think na kaya pa kitang makita o makasama knowing na niloko mo ko.
Jordan! Jordan! Jordan!
Hindi ba't mula pa noon, sisikat pa sa panahon na ang pag-ibig niya sa akin lang alay? Hindi ko maintindihan bakit sa lahat ay siya pa ang napili.